Ayan, magtatanggal po tayo ng mga laman ng freezer natin kasi lilinisan to kasi uh, lalagyan siya ng bago kasi malapit na palapit na palapit na yung Ramadan namin na mga Muslim. Tingnan mo naman yung ano, yung mga ice dito sa taas. Tumutubo na kasi sobrang lamig na kasi dito. Pag hindi naman malamig yung araw dito sa amin, wala to, hindi siya hindi siya hindi siya dumadaan dito sa taas. Ito hindi na pwede, parang halos na hindi na masisirado kasi ano, nandito na yung mga ice. Yan. Kaya bukas lilinisan ko to. Pero tatanggalan ko muna ng mga laman. Yung iba natanggal ko na, nilagay ko na sa rep. Yung iba. Kaya ito muna natin yung patatas. Yan na po, natanggal ko na yung iba. Ayan, nilagay ko na. Ayan. Ayan, oh. Kaya sobrang lamig. Ayan. Tanggalin natin yung mga laman. Pero pag mag-ano naman to, ibabalik ko din dito. Pag nalinisan na maayos. Pero ngayon, ang kailangan muna tanggalin natin yung mga laman-laman bago siya bago siya linisan. Kasi, siyempre may mga laman-laman pa to eh. Kailangan natin dito ilagay. Hindi natin pwede ito ilagay sa rep. Eh, oh, sa rep kasi masisira kasi. Yan, mga hamburger, tapos mga chicken. Yan. Pag, grabe, ramdam na ramdam ko talaga sobrang, ramdam na ramdam ko talaga sobrang lamig ng kamay ko kasi, yan, malamig talaga. Yan. Okay lang kung masisirado yan. Sarado naman. Ayan, tingnan mo naman yung ice na ice. Hindi mo na siya pwedeng, ay, nako talaga. Ito. Yan. Tingnan mo naman yung kamay ko. Halos wala na makikitang, sobrang lamig kasi. Tapos na, grabe oh. Oh.
Lamig, lamig. Ayan. Yan, tingnan niyo naman yung ice. Grabe nang tumataas na kasi sobrang lamig na dito sa amin. Kaya kailangan na talagang linisan. Pag pwede na talaga sa halo-halo kung hindi madumi ito. Pero madumi kasi nilagyan siya ng mga kambing, mga karne. Kaya hindi pwede itong kunin. Kaya yan, sobrang lamig. Ayan, sobrang lamig. Tingnan mo naman dito sa taas, oh. Ayan. Papatulugin ko ito, tatanggalin ko yung saksakan niya, yung, yung wire para matanggal to yung mga ice dito. Bukas na lang lilinisan, kaya nga dito na lang muna. Yan, maglalagay tayo sa binili ng mga amo ko na para pang Ramadan. Ito po yung ano namin, pang ganitong araw na bumibili na po kami ng pang Ramadan namin. Ito po yung para sa sambusa. Kaya ilalagay natin sa freezer. Ayusin natin para maganda naman yung paglalagay. Yan. Para mabilis, ilagay natin yung karton doon sa kabila. Ay, hindi makuha. Yan, itatlo-tatlo natin para mabilis. Kailangan ano. Yan. Yung iba, tupi natin kasi hindi. Ito yung nakaraan na inugasan ko yung freezer. Nilagyan ko ng mga torch. Ay, inalisan ko ng ice. Yan. Ilagay natin dito para okay lang. Susunod naman ilagay natin ay ito, iwain natin muna. Yan, iwain natin muna. Ito po ay para sa pang-Ramadan namin. Kasi malapit na dumating yung hinihintay namin na pang-Ramadan. Grabe naman tong dami. Anong pangalan ko? Pang sambusa to ah. Yan to yung kanyang pangalan. Pag gusto niyong umorder, nandiyan din yung number. Yan.
Yan. Unahin natin nga to. Buksan natin. Malapit na kasi ang Ramadan namin. Yan po. Kasi dito, alos dito po yung madali maubos itong ganitong. Kasi araw-araw dito yung kinakain namin pang Ramadan. Hindi po kami kumakain ng kanin pag umaga. Hindi katulad sa amin sa mga Pilipinas, kumakain kami ng kanin. Dito, wala. Yung mga ganito lang. Yan. Yung iba, tupiin natin ang mga maliliit para magkasya. Uy, bismillah pa ko. Ayan. Nagulat ako sa alaga ko. Sinipan niya yung karton. Ayan. Tupiin natin yung iba para magkasya-kasya. Ayan. Yan. Ito pa yung alos madali ma- tingnan niyo muna yung kamay ko dahil sa sobrang lamig. <laughs> Pasensya niyo yung kamay ko ganyan ah. Sobrang lamig kasi pag lumalamig, ganito pa yung nangyayari. Kaya yan. Bahala kayo dyan kung ano yung sabihin niyo sa kamay ko. Basta nagtrabaho ko maayos. Yan, buksan natin na naman yung isa. Apat ka karton po yung binili ng amo ko. Kasi ilang araw na lang. Hindi abutin ng one week. Ramadan na po sa amin. Kaya sobrang busy na naman. Wala naman tulog. Ito po yung pinakamaliit. Ayan. Lagyan natin ito sa baba. Ayan. Ayusin natin ng maganda para madali. Kasi dito sa baba, dyan, may yung mga karne ng kambing doon yung nilalagay dyan. Pero sa taas ito lang. Pero ililipat ko din yung sa freezer na rin. Yan.
Yan, tapos ilagay natin ito. Yan. Yan ang pinakahuli. Yan, hanggang dito na lang yung video natin. Kaya susunod, sobrang mga busy na naman tayo. Kaya sobrang salamat po sa Panginoon. Dumating kami sa araw na ito. Yung hinihintay namin na isang buwan.